O, mga opisyal ni Marcos, mana sa kanya, manhid.
Galit na pinatigil muna ni PBBM ang lahat ng paghahanda para sa ikaapat niyang SONA sa Lunes. Anya, unahin muna ang pagtugon sa pinsalang dala ng bagyo at habagat. Yan ang agenda report ni Pierre Pastor.
Dismayado si PBBM dahil sa nakarating sa kanyang balita na may ilang tauhan ng gobyerno ang nagkakabit ng SONA materials habang lubog sa baha ang ilang bahagi ng bansa.
Yun, ang sakit nun, di ba? Isipin mo, nagkakabit kayo to promote SONA sa gitna ng baha, bagyo, di ba? Disaster. Ito po, papakita ko sa inyo, manhid number 1. Tatlong kamanhidan ang nangyari ngayong araw na ito sa mga opisyales ni Marcos. Bakit? Follow the leader, follow the leader, follow the leader. <laughs> Yan si Marcos eh. Di ba? Kahit nga yung sinasabi ko yung na-vlog ko kahapon, si Torre. Ano? Ang inaayos niya, yung imahe, yung naratibo na mapayapa ang Pilipinas. Huwag niyo ayusin yung naratibo na yon. Hayaan niyo handle yun ni Claire. Hayaan niyo ipagtanggol niya yon. No. Ang gawin mo, Torre, yung kapayapaan sa Pilipinas, hindi yung naratibo na payapa. Pero yan kasi sila eh. Ang tawag ko dyan, ampaw. Nakakain na kayo ng ampaw? O, di ba? Kala mo, laki-laki, walang laman sa loob. O, buti pa yung butchi. <laughs> Yung butchi, malambot sa labas, pero may laman sa loob. Ito, ampaw. Di ba? Puro sila panglabas. Yung pinakita natin kanina, si Lisa. O, di ba? Hipokrita. Kunwari, tumutulong. Pagka-picture, alis na. They cannot even stand the people. Hindi sila katulad nila Isko na andyan. Talagang tutulong. Hindi sila katulad ni PRRD na andyan. They will stay with the people. They will talk to the people. <laughs> Hindi pagkatas ng picture, alis. Tingnan nyo, ganyan ang kalabasan. No?
Kaya ipinag-utos niya agad na itigil muna ang paghahanda sa SONA at unahin ang agarang pagtugon sa mga nasalanta ng bagyo at ng habagat.
Alam nyo,
Klaro.
wag ka na, wala ka namang <laughs> sasabihin mabuti.
In the first place, ang laki ng kasalanan mo dito, Marcos. Ha? Kasalanan nyo to ni Tambaloslos. Sinasabi ko na sa iyo, dapat dati pa, nilaglag mo si Tambaloslos. Eh, yung budget dyan sa flood control, ano na nangyari? Bilyon-bilyon. Ngayon, magsosona ka sa Lunes. Anong pagmumukha ang ihaharap mo sa taong bayan? Anong pambobolang ihaharap mo sa taong bayan? Puro kayo promotion, puro kayo panlabas. Ha? So, hindi mo na talaga masisi kung bakit nagkakaganito tong mga to eh. Puro naman talaga kapalpakan yung nagagawa nila. Kaya yung pagsunod nila sa leader nila, eh, nagagaya lang nila na importante yung imahe nila itaas. So ito namang mga to, kabit ng kabit ng poster, eh wala. Nagbabaha na ang iniintindi pa. Ito'y malaking halimbawa na lahat ng mga ahensya ni Marcos, ang purpose is SONA. Kita mo naman eh. Hindi naman ganito kaaktibo si tingnan nyo, after the SONA, mawawala na naman ito. Lulubog, lilitaw ito. <laughs> Pag may SONA, active na naman. Naging karpintero na ito, naging teacher, di ba? Lagi na sa TV, oh, lagi sa balita, punta rito, punta ron. Bakit? Kaya ang galaw ng tao niya nakatuon sa SONA. In short, press release, walang laman. O ito, pakitaan ko pa kayo ng isa pang kamanhidan. Ito post ni Jonvic doon sa Department DILG. Bilang Secretary of DILG, ayan ang sinabi niya, pinost niya ron. Secretary Jonvic, mga abangers, diyan. <laughs> Kayo, yes, kayong nanonood dito na mga magulang na nag-aantay ng walang pasok. Ang tawag sa inyo ni Jonvic, abangers. <laughs> Kaway-kaway. Marami tayong kilala dito. Mga estudyante, mga magulang, mga lola, <laughs> lolo, nag-aabang. <laughs> Oh, yan kayo, abangers. Nag-aabang ng walang pasok. Sa mga abangers. Sarap ng bokchi ko. Oh.
Sa kabusugan ay nakaidlip ng sandali. Wow, swerte mo. <laughs> Yung ibang kababayan natin, ha? Hindi malaman kung paano sila lilikas doon sa kanilang bahang lugar. Ikaw, dahil sa kabusugan, dahil sa pagkabogchi mo, <laughs> nakaidlip ka. Oh, eto na inaabangan. Oh, kaya siya na-delay ng pag-announce sa inyong mga abangers. <laughs> Hindi ako nagtawag sa inyo yan, si Jonvic. Kayo mga abangers. Oh, yan ang tawag sa inyo, nakaidlip. Alam, Coach Oli, masama bang makaidlip? Coach Oli, masama bang mabusog? Hindi naman. Kaya lang yung ano niya dito, yung kanyang pagka-post, parang walang puso. Alam mo nga binabaha na yung Pilipinas. Madaming na-stranded. Maraming mga magulang na nag-aantay ng walang pasok, kung papapasukin ba nila yung kanilang mga anak, kanilang mga apo. Tapos ganito yung ano mo, parang apaka-insensitive. Parang ano eh, parang ano ba nangyayari dito sa mga opisyalis ni Bangag? Napakamanhid nyo na. Yung isa, habang baha, nagtatayo ng poster para sa SONA. Ito namang isang sekretary niya, pinangalandakan pa dahil busog ako. Kaya nakaidlip ako. O, ito na inaantay nyo mga abangers. O, di ba? Yan ang sabi. Ano sabi? Sarap ng bogchi ko. Sa kabusugan ay nakaidlip ng sandali. O, ito na inaabangan nyo. Walang pasok sa lahat ng baitang kasama kolehiyo at seminarista at mga tanggapan ng gobyerno para sa July 23, 2025. O, di ba? Ganyan po ang puso ng Secretary Jonvic Remulla. Kasi makikita nyo naman eh. Makikita nyo naman. Meron naman kasing biro na naaayon. Pero hindi ata ito panahon para ipangalandakan mo na sa gitna ng dinadanas ng mga kababayan natin sa hagupit ng bagyo, ikaw ay natulugan mo sila dahil sa kabusugan mo. Diba? O ito, isa pa. Pakita ko rin sa inyo.
Oh, hulaan ninyo. Ano kaya ang kinain ni John Vic? <laughs> Ito, nakuha ko to sa post ni Mark Anthony Lopez. Sabi niya, meron pala talagang ma-orderan ng Alaska King Crab dito sa Maynila. Mukhang nga. Ako hindi kasi ako mahilig sa mga crabs eh. Talangka lang yung sa akin. Yung, ano matawag doon? Alimasag ba? Yung alimang, basta yung maliit lang. Yung ginaganon lang. Anyway, ito kaya yung kinain, kaya nabusog si John Vic. Oh, Alaskan King Crab Manila, nagpa-deliver, Office of the President. No? Coach Oli, masama ba magpa-deliver ng King Crab? Hindi naman. Kaya lang, parang napaka-ano na naman nito, napaka-insensitive, napaka-manhid. Again, sa gitna ng unos, baha sa Pilipinas, naka-Alaskan King Crab pa kayo. Sabi dito, delivered at Malacanang Palace. Hindi naman siguro PSG kumain na ito. Baka si Lisa. Baka allergic kasi ganun ang mata ni Lisa kanina eh. Oh, baka allergic. Oh. Presidential level seafood experience. Presidential level. <laughs> Ano meron diyang Coke? <laughs> Anong pinagkaiba niyan? Presidential level. Meron ba yung hindi presidential level na king crab? Itong king crab na ito, pang presidente. Fresh, premium Alaskan king crab with complete platter. Truly fit the royalty. Ba, royalty? Pang royalty. Pang royal blood. Pang dugong bughaw. Pang New Yorker. Dapat may matching Coke. Ay, bibili pala ako ha. Doon sa mga, baka matulungan ninyo ako. Kasi pinagtanong ko na po ito eh. Oh, na, di ba alam niyo yung Coke, may nakalagay na pangalan doon? Oh, pagka meron kayong Coke at may nakalagay na Lisa, bibilin ko. Actually, naghahanap na ako ngayon eh. Baka naman may kakilala kayo sa Coca-Cola, gusto ko magpalagay ng pangalan Lisa. O, i-display ko lang dito, Coke, yung Coke in can, tapos Lisa ang pangalan. <laughs> Di ba? Ayan, truly fit for royalty. Delivered with pride to the office of the president. Wala yung presidente, pero may nagpapadeliver sa office of the president.
At ang kinakain sa Office of the President, King Crab sosyal. Sa staff kaya ito? Sino kayang tumira nito? Si John Vic? Si Boying? Si Torre? Office of the President? Hindi ko alam. Malay ko ba kung sino-sino nandoon? Wala akong pake. Pero Office of the President, eh wala naman yung presidente. Isipin mo, wala pa yung presidente. Pero nagpa-deliver sila King Crab. Paano kaya kung andito si presidente? Baka tigi-tigisang lechon sila. Coach Oli, masama ba kumain ng lechon? Hindi. Pero parang napaka-insensitive, no? Parang napakamanhid. Masama ba kumain ng... Parang napakamanhid. Naaalala nyo ang kwento doon kay PRRD? Pagka si PRRD ay may event, ang pinapakain sa tao, ordinary. Bakit? Walang budget eh. They chose to have a simple lifestyle. Naalala ko, nung pasasalamat PRRD, nung pababa na siya, umattend po kami nun. Yung pagkain po, simple. Oh, totoo yan. Masarap pa talaga yung ano. Wala sa kalahati ng pagkain namin sa <laughs> SMNI. Simple lang talaga. Di ba? Oo. Pero ito, ibang klase. Kahit wala ang presidente, ganyan ang kinakain nila. Thank you for trusting Alaskan King Crab Manila. O gusto nyo umorder? Now, accepting orders for VIP. Eh, kung hindi ako VIP, hindi ako pwedeng umorder? Reseller and seafood lovers. Ah, pwede kung seafood lovers. O yun, nationwide, call or text. O ayan, i-text nyo. Diba? Pero ako, hindi ako mahilig. At saka kung mahilig man ako, next time na lang. Ha? Marami tayong kababayan na nagugutom eh. <laughs> Well, but seriously, hindi kaya talaga may pagka wala na lang puso ang itong mga nasa gobyerno natin na sila yung dapat nagsasakripisyo, dapat kung maaari nga ay they are so busy na pinupuntahan nila, inaasikaso nila yung mga pangangailangan ng mga nadisgrasya nating mga kababayan na nababaha, whatever, no? Hindi naman sana mga ganitong pagkamanhid nila. No? But sa akin lang naman, ngayon, kung sa tingin nyo wala namang masama, pwede sige, araw-arawin nyo, umorder kayo ng ma-allergic sana <laughs> kayo, ma-high blood kayo. Oo. Diba? Anyway, nasa sa inyo naman yan. Hindi ko naman sinasabing bawal. Baka sasabihin may mamumuloso na po na naman sa akin eh. Kaya nga tanong ko sa inyo.
Hindi ito bawal, hindi po ito illegal. Okay, hindi ko sinasabing unconstitutional to. Pero ano sa tingin ninyo? Ito ba ay gawaing dapat inaano ng ginagawa ng Office of the President? Considering wala naman yung presidente, yung kanilang pagiging manhid. Tatlo po yung pinakita ko sa inyo. Sa tingin po ba nyo, eh, sumusobra ako? O sa tingin ninyo, wala namang masama sa ginagawa nila? O sa tingin ninyo talagang sadyang manhid sila? Diba? Kayo na pong bahala mag-decide. Gusto ko lang makita yung inyong mga komentaryo patungkol dito. Na ito ba ay naaayon at nararapat sa isang mga public official o sa ahensya ng ating gobyerno.